Good morning, mga kababayan. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man kayong panig ng ating mundo, magandang araw. Ayan. For today sa video, hanap tayo ulam. Tara, samahan nyo ako guys. Let's go. Ayan guys, papunta tayo dito sa palengke. Dito tayo dumaan sa tabing dagat guys. Ayan, kung napapansin ninyo, dito po tayo sa tabing dagat. Papunta tayo sa palengke. Ayan, bago ang lahat, mega love shout out po pala muna sa ating mga kababayan dyan. Ayan, lalong lalo na yung mga OFW. Sana mag-ingat kayo palagi kung saan man kayong bansa ngayon naroroon. Nandito tayo sa palengke, papunta. Bibili tayo ng maiulaman lang. Ayan. Abangan nyo guys kung ano yung mabili natin dito. Ayan guys, pauwi na tayo. Galing na tayo sa palengke. At ang nabili natin, ayan na oh. Magbili tayo ng kilawin. Ayan guys, ito ang problema. Kalimutan natin yung ibang rekado sa ating kinilaw. Kaya palabas tayo ulit at bibili. Dito. Ewan ko lang kung may tinda dito. Ayun guys, nakabili na tayo. Nakabili tayo ng ayan oh. Ito kasi ang importante, pampasarap pagkain. Ayan guys, yung ating nabili. Kilawin. Saka itong tahong guys oh. Maggisa tayo ng tahong. At tayo ay nagluluto pa dun.